Hi mga ka-vlogs! Nandito ako ngayon sa Lukban. Kami mamamasyal ng mga bata. Di pumunta na rin ako sa simbahan. Ang ganda ng simbahan nila, lumang-luma na talaga mga ka-vlogs. Nakapasok na naman ako dun sa loob. Mamaya ako ipakita yung ano sa loob. Ganda dun sa loob. Super ganda. Kaya sa mga nanonood ng aking video, thanks for watching. Papasyal ko kayo dito sa Lukban. Tsaka kumain kami dun sa ano, may kainan dong napaka ano dito sa Mons. Basta sa mamaya makikita na lang nyo. Church of Lukban. Oh. Ah. Nandito kami sa Lukban ngayon. Ang ganda oh, luma-luma mga ka-vlogs. Ganda. Oh. Mas maganda sa tagiliran. May kinakasal. <laughs> Makikikasal tayo. Ah, under renovation pala ang simbahan. Ang luma-luma na nito. Tingnan mo naman sa taas, oh. Tingnan mo sa taas. Drawing lang sila. Ay, hindi pala drawing. Ah, ito ang drawing. Pero dito, ano na siya. Parang taas eh. Baso sa pansin. Ang ganda ng ano, restaurant.
Ito ang hindi ko akala na napaka ano. Ang dami pala. Kaya ko kayang kainin yan?
<laughs> Hanggang bukas.
Aking anak, kain na siya, oh. Kain na sila, oh.
Kain.
Kain na si Pilay.
Na hindi makapag-steak.
Ayan ang pamangkin ni Henry C.
Oh, hindi.
Ito pamangkin rin.
Yaya lang ako.
<laughs> Pamangkin rin ni Henry C. Ah, paano ko talaga to ubusin?
Yung malamig, parang ito yung kanina.
Saan nga ito? Sa Lukban? Hindi ko nga alam kung saan sila. Hi guys! Hi mga ka-vlogs! Kain tayo.
Depresyon. The yellow.
Kain tayo mga ka-vlogs.
Lemon yellow
Tapos na kami kumain. Ano nga pangalan nito?
Mango bingsu.
Laksan mo, hindi rin.
Mango bingsu. Bingsu, bingsu, bingsu.
Laki mga ka-vlogs, oh. Try namin. Dito to sa Lukban. Ano nga ang restaurant ta?